Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pagpapala, paggabay, pagsisisi, pasasalamat, espesyal na kahilingan at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Ama, sa bawat hakbang ng araw na ito, kami nangangailangan ng iyong kalakasan. Hindi namin kayang magtagumpay sa sarili naming kakayanan. Marami kaming laban, marami kaming takot, marami kaming pagsubok na hindi namin kayang lampasan mag-isa. Kaya't hinihiling namin, O Diyos, buusan mo kami ng iyong lakas-lakas na hindi nauubos, lakas na hindi nagmamaliw. Bigyan mo rin kami ng karunungan, karunungang nagmumula lamang sa iyo. Sa aming mga desisyon ngayong araw, gabayan mo ang aming mga isip. Sa aming mga salita, ipakita mo ang iyong pag-ibig. Sa aming mga gawa, mamayani ang iyong kalooban. Hindi namin alam kung ano ang nasa unahan, ngunit sa bawat pag-ikot ng oras, ikaw ang aming guro, ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming ilaw sa madilim na daan. Diyos naming mapagmahal, itinataas namin sa iyo ang lahat ng may mabibigat na dinadala, ang mga may sakit sa katawan. O Diyos, abutin mo sila. Yakapin mo sila sa gitna ng kanilang karamdaman. Bigyan mo sila ng ginhawa sa bawat hapdi, pag-asa sa gitna ng karamdaman, liwanag sa gitna ng kanilang pagdurusa. Ipinagdarasal din namin ang mga nabibigatan sa isip at puso, ang mga nalulumbay, ang mga nawalan, ang mga nawawalan ng pag-asa. Panginoon, dumaan ka sa kanilang puso gaya ng malamig na simoy ng hangin. Magdala ka ng bagong pag-asa, bagong lakas, bagong buhay. Dalangin namin ang mga nagugutom, ang mga walang tahanan, ang mga umiiyak sa mga sulok ng daigdig na ito. Kami naninikluhod para sa kanila. Pagpalain mo sila, O Diyos. Gamitin mo kami kung kinakailangan upang kami ang maging sagot sa kanilang mga panalangin. Amang makapangyarihan, ang aming bansa ay nangangailangan ng iyong pag-ibig. Maraming sugat ang kailangang pagalingin, maraming lamat ang kailangang tahirin.
Itinataas namin sa iyo ang aming mga leader. Bigyan mo sila ng takot sa iyo, karunungan sa bawat desisyon, at malasakit sa mga taong kanilang pinaglilingkuran. Huwag mo silang hayaang mamuno sa sariling kapangyarihan lamang, kundi sa iyong gabay at liwanag. At sa gitna ng kaguluhan sa mundo, ikaw ang aming pag-asa. Sa bawat digmaan, sa bawat gutom, sa bawat kalamidad, hinihiling namin ang iyong habag, O Diyos. Hipuin mo ang puso ng sangkatauhan. Pagkaisahin mo kami sa ilalim ng iyong pag-ibig, sapagkat walang kapayapaan kung wala ka. Personal na pagsusumamo at espesyal na kahilingan. Amang mapagmahal, sa katahimikan ng oras na ito, dinadala ko sa iyo ang aking mga personal na dalangin. Mga bagay na hindi ko masabi sa iba. Mga pangarap na pilit kong tinatago. Mga sugat na hindi ko maipakita sa harap ng mundo. Alam mo ang lahat ng ito, O Diyos. Inilalapit ko sa iyo ang aking mga lihim na luha. Inilalapit ko sa iyo ang mga pangarap na matagal ko nang iniaasam. Inilalapit ko sa iyo ang mga pintuang nais kong mabuksan at ang mga pintuang nais mong isara. Kung ang aking mga kahilingan ay hindi para sa aking ikabubuti, turuan mo akong maghintay. Turuan mo akong magtiwala. Turuan mo akong manalangin ng walang pagod at umasa ng may buong pananampalataya. Hindi ko hinahangad ang buhay na walang pagsubok. Hindi ko hinahangad ang mundo na walang sakit. Hinihiling ko lamang, O Diyos, na sa bawat pagsubok, sa bawat sakit, naroroon ka hawak ang aking kamay at hindi mo ako kailanman iiwan. Maraming salamat, Panginoon. Salamat sa iyong mga pangakong hindi kumukupas. Salamat na sa bawat pag-iyak ko may nakikinig. Sa bawat pagkapagod ko may nagpapalakas. Sa bawat pagkabigo ko may bumabangon muli. Salamat sa iyong katapatan na hindi nagtatapos sa gabi at muling sumisikat sa umaga. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi sumusukat, hindi bumabawi, hindi bumibitaw. Kung anuman ang mangyari sa araw na ito, ipinagpapasalamat ko na alam kong hawak mo ang lahat. Hindi ako nag-iisa sapagkat kasama kita.
O Diyos, habang sinisimulan ko ang araw na ito ay isinusuko ko ang aking buong pagkatao sa iyo. Balutin mo ako ng iyong kapayapaan. Takpan mo ako ng iyong proteksyon. Paligiran mo ako ng iyong mga anghel. Sa bawat hakbang ko, gabayan mo ako. Sa bawat desisyon ko, akayin mo ako. Sa bawat paghinga ko, ipadama mo ang iyong presensya. Ihanda mo ang aking puso sa anumang hamon o tagumpay na darating. Turuan mo akong magpakumbaba sa tagumpay at magtiwala sa kabiguan. At sa pagtatapos ng araw na ito, naway makabalik ako sa iyo. Bitbit ang pusong puno ng pasasalamat at pusong lalong umiibig sa iyo. Ito ang aking panalangin. Sa pangalan ng iyong anak, sa kapangyarihan ng iyong espiritu, at sa kaluwalhatian ng iyong walang hanggang kaharian. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.